So guys, pakita na to ni guys ang decision sa tuang taga Bureau of Fire Protection of Fire out na daw. So ako ipakita nyo guys ang mga nasunugan ng mga balay. Grabe gyud hantod karon napay mga kalayo, guys. Pakita na ko ninyo. Tanawa guys ang mga pamalay oh. Naibalay usang nasunog di guys, wala na hurot oh. Sunog pero ang mga silingan nila guys, hurot gyud oh. Mga abog gyud oh, tanaw no, tanawa. Tanawa ng mga tao. Mo ni senaryo karon guys sa human nga trahedya sa sunog. Diri napita no sa nag-alintabo pa ang kalayo, wa gyud tao kasulod diri kay purtig yung inita, di mabangbang no, bisag gani ang fireman. So galisod gyud siya guys no, bisag fireman pa galisod tungod sa kainit no. Tanawan nyo guys no. Matod pa sa pangutana nato mga kaboy no, ang mga mismo gyud ng mga residente dahil grabe gyud. Ang uban nakapamunit silang mga sinina, ang uban no wa gyud. Sunog gyud tanang ilang mga gamit hasta ilang mga sanina no. Solo lawas, luoy kayo. So diri napita ito. Mao ni pagkahuman sa sunog. So ubay-ubay gyud ang mga pamalay guys. So wa pa gyud ni pila gyud ni kabuok balay. Napay kuan guys, napay mga kalayo na habilin dire. Napay mga kalayo no, di pa gyud nato nga <laughs> di pa gyud ni maduol no. To mga residente guys, labi na sa mga tagiya, ganam-anam na tao pangwa sila ano, mga sunog panghipos. Grabe kainit dire guys oh. Atong hipi guys, oh, naa sa tunga sa nasunogan oh. Ato ang PNP Chief San Carlos guys, gadala. Kani guys, wala gyud ni siya nahurot ni balaya. So igo ra gyud siyang gitilawan sa kalayo. Kaning balaya guys, igo ra siya gitilawan sa kalayo. Kay tungod ang hangin ana, pabalik ang hangin no, pabalik. So dili gyud siya nahurot. Nabinlan pa gyud siya gamay pero wal no, dawa. Pero wala na. Sunog na, di na ni sa pwede po yan, gubon gyud ni sa balaya. So kay bali man ang hangin, diri man padulong ang hangin no. So dito padulong ang hangin no, nya kampo na na diya. Oh. Arita init kayo.
Daghan siya ron.
Kontra ni sa Adrena, daghan siya.
Oh. Saan intaba kag bira sa hos? Ah, asa may imong busing ron?
Wala.
Gi high blood man to, taas tug dugo daw.
Kapoy. Kapoy siya. Ito may gapon sila ha. Kapoy ugaw.
Fireman, bagong fireman sa gobyerno. <laughs> Ah, guys, ah, Rene, guys. Aldrin Martinez. Pag-series. Pag Mo ni sa human sa sunog, oh, tanawan nyo. Dugay-dugay, kordona na ni, di na ni sa pasudlan, guys, kay siyempre.
Ato gas kalayo pa.
Naman. Oh, nagkalayo pa pero safety na siya.